Hello guys! Ayan. Ako'y lumabas dito sa likuran ng aming bahay at ako ay magwawalis. Subalit nung ako ay nagwawalis na, napatingin ako at napalingon sa puno ng aking tanim na abukado at ako ay nagulat dahil may nakita akong pusa. <laughs> Ayan ang pusa, ang cute. Andoon siya sa taas ng puno <laughs> ng sanga <laughs> ng avocado. <laughs> Hihintayin daw niyang bumunga yung avocado. <laughs> Ang cute niya guys. Nakatingin siya sa akin guys. Oh, nakatitig siya sa akin oh. Ayan oh. Ang ganda ng tambayan niya guys. Andoon siya sa taas ng puno. <laughs> Puno yan ng avocado namin guys. Ayan. Yan, napatigil ako sa pagwawalis kasi may nakita akong pusa dito eh. Yan, tingnan nyo guys kasi. Ayan, napakakalat na. Ayan. Ang kalat-kalat na.